What's up mga FarmVin? Magandang umaga po. Andito po tayo sa kubo po ngayong umaga.
Ah, parang bago yung suot mo ah.
Ay, oo. At saka po pala ano, suot na po natin yung bago natin. Pero sana hindi ko po susuotin, gawa ng kulang pa po ito ating spray. Ay bibili po ulit tayo ng pang-spray po. Ay yung isa po ay ano, maraming salamat doon sa isa at gawa ng napakatagal po natin pinaki, pinakinabangan. Ay ngayon po resign na. Wasak na po ito. Yan. Ay tamang-tama po, mainit po ang ating panahon. At ay sinuot po. Tapos po, nangangkit po yung mga bata din sa tabi ilog po sa ating kubo. Yan po. At maliligo daw po sila. Ay di, ang sabi namin po ay di yun. Isinama po namin. Tapos tayo po ngayon ay magluluto po tayo ng langka po na may suso para sa pananghalian po. At nung isang araw po ay nakabili uli po tayo. Bali ito po ay tabag na po ito. May isang kilo ito, may ano. Ah, si mami po kasama natin, camera woman, may.
Hello po.
Yan. May dala po tayong kanin, yan po. Uy, ay.
Binili ko yung suso. Naawa ko dun sa naglalako.
Ah, pang sa bata.
Mm-mm. Uy, baka makaalpas yung suso.
Hindi.
Hindi ata yung nakatali. Nagapang yan.
Malapit lang naman. Madali lang ito.
Amoy niya ng ilog.
At kasama po natin mga bata, kuya, ate, bunso. Ate, kaway, ate. Ate, kaway. Ayan po. Oh, ito. Saka po sa, ano, saka po sa ski. Yan. Bali ngayon po, ito kukuha po muna ng langka po. Nandun po. Oh. May, meron pa ba may?
Nadala mo yung kutsilyo natin? Oh, meron dun.
Tara. Tayo po kukuha po muna.
Nakuha mo kutsilyo?
Oh, ari. Tara. Ay, bunso.
Ayun, pipino.
Nasaan?
Ayun, oh.
Ay, kukunin ko.
Oh, ito, dito. Ayun, sa bato.
Ah, meron pa dyan. Meron pa dun eh.
Hmm.
Para po ating kukunin po natin habang nagluluto tayo.
Mamerienda natin.
Ayun oh. Dami ng magulang.
Ay, putihin na natin.
Mamaya na. Eh, ari po oh. Yan. Pino, ating kukunin na po para tayo makain mamaya, merindahan. Habang nagluluto po.
Iba talaga pala. Oh, tingnan mo. Ba't ba rigar na yung tsura?
Ay, ang dami naman makukunin eh.
Iba yung ano-ano.
Oh, yan. Pino. Pino po.
Pipino. Hmm.
Hmm.
Puro bilog nga pala yun, daddy.
Saan ba?
Ay, ito, bilog na bilog din.
Ah, meron.
Mm-mm.
Ay, laki na rin pipino niyo.
Mamaya.
Kaya nung wala.
Ay, kala ko wala eh. Sabi ko baka wala na. Ako na. Ay, iba oh. Ba't ito'y ganito? Mm.
Ganda na yun. Pwede na yan.
Wow. Ha?
Pwede na.
Mm.
Mamaya pagkakain. Are po mga kaparmbin, oh. <laughs> Meron naman po tayong ano, merindahan.
Ayan. Ay, patunaw pa, oh, patunaw na rin yung ano, ano.
Tatlo. Tayo po yung magbabago na uli ng ano.
Tanim.
Tanim na naman. Pwede na ito, hindi na.
Doon, wala. Sa puno.
Are pa, oh, yun oh.
Pipino?
Hmm. Panibago.
Ayan, abo. Ito pala, oh.
Ayan. Ang dami po, oh. Titimplahan ng mas. Ayun pa, pagkalaki na oh.
Kahit maliliit.
Nalaktawan po. Oh.
Nasaan?
Are. Ah, salamat po. Ang kagandahan, oh.
Ayan, sarap. Mm.
Sarap po. Ito pong maliliit na ito ay hindi na po ito tinatalupan.
Are pa.
Yan, dito po muna ay. Yun. Ang kagandahan sa bagong sombrero natin.
Mm.
Napakinabangan po agad.
Mm, laki ng dami agad laman.
Are may oh. Pwede na rin to. Hindi. Ito oh.
Oo.
Dalaw na rin.
Mabibili na yan.
Ito na rin oh.
Mm.
Magkano? Limang piso? Sampu.
Oh, ay di per kilo. Ah, singkwenta ang kilo ng kalabasa.
Ah? four kilo ba?
Oh, hindi katulad ng upo. Ang upo ay per piraso.
Hmm. Yan, tayo pwede diretso na din eh. Maganda kaya rin upong ulit. Ah, ano.
Langka. Ayan, mata nyo naman ang gulayin namin. Di nila ang.
Isa lang ano.
Oo.
Alin, ito lang sa maliit.
Yan, dalawang yan.
Ah, ito.
Mm-mm. Natayog naman ng isa eh.
Ay, maguyang pati eh.
Ano yan?
Hmm.
Pansungkit.
Pare, pwede ito. Kaya pa man ito.
Paras pala yan, langka ah.
Oo. Are po mga kapambin, dalawang are. Ah, hmm. Hmm.
Iba ang natamaan. Bulok naman yun.
Tinamaan. Yan. Dalawa pong maliit.
Wala ba ito sugat?
Wala.
Ba't parang pahinog na yung kaliit-liit na yan? Buk oo, buka na ang ano.
Ito. Hindi eh. Ah, sige ito.
Ayan, isa.
Are po, tama-tama na po ito. Hmm.
Hmm. Ah, ayan!
Nadagta po.
Nagtalsi ka na sa iyo.
Ating tatalo pa na po ito sa ilog.
Aba!
Ha?
Pagkadami na naman.
Nang.
Bagabang pa na naman mamaya. Oo.
<laughs> Lagi, lagi po tayo pagpasyal din eh, talagang hindi po tayo nasisiro.
Diyos. Ang dami oh. Isa, dalawa, tatlo.
Pagkakadaming gulay.
Ah, talagang bagabang ka mamaya.
Tayo kukuha po ng panggata. Are oh.
Kami magluluto muna. At
Hmm. Ay, talaga pong kargado naman ay oh.
ang dami mo rin. Mamaya ikayin mo ito, daddy. Hindi din mawawala ng kalabasa.
Ang sabi nga po, ng, ang, ayun may, yung ganda, oh, ano pa, pwede na, hindi pa.
Nasaan?
Ay, nadagtaan may, oh, tulong-tulo. Ang sabi nga po dito sa probinsya, magtanim ka lang po, wala pong gutom. Oo.
Hmm.
Yun ang totoo.
Kung walang lupa, pwede naman sa paso.
Oo.
Pwede sa sako bag.
Yan po.
Maglalagay ng lupa.
At mo po, isang ahon lang natin din sa burol na are. Kargado po ang ating ano, pagkain.
Pagkain.
Hindi tayo po hindi magugutom. Hindi nabibili. Malaking tipid po pagka May ganito.
Pwede na pala uli natin itong hulipan ng tanim.
Ay, iwanan natin muna ng ano.
Nang,
Diyan po, iwanan muna.
alin?
Kalabasan na ulit ating ihulip.
Oo.
Yan na uli ano.
Hmm.
Gagamasan tapos, diretso tanim na uli.
Tapos sabay tanim.
Ganun po ating gagawin pala dito. Hindi po tatanggalin natin ang tanim noon.
Hindi na.
Ating gagamasan at huhulipan na lang po. Ganun na lang po. Sayang po na ano pa.
Nagapang.
Nabunga pa naman ay. Adi sa ibang ano po tayo maghuhukay sa ibang ano, yung pag-itan po.
Karapid. Sige, inom. Aw.
Muntik na.
Aw. Hindi mo kasi.
Hindi ako ni Terna.
Magtatalong na po tayo. Oh. Nabubulok naman po itong balat. Pagkain po ng katang yung balat nito. Yung balat, kinakain ng katang. Saka yung ano, yung suso, kinakain. Kaya okay lang po dito magbalat. Tayo po yung nagatong na din eh. Tapos may kawali po tayo. Tapos sarap po yung suso natin, oh. Nalinisan ko na po ito. Natanggalan ko na po ito ng puwit po. Ayan, oh. Ating sasangag muna ito. Bago lagyan po ng gata. Para po yung ano, takip niya ay matanggal po. Ganun po ginagawa. Sangag po muna. At si mami pinagagata na. Ating ano po, halo-haloin lang po. Lagyan po natin ng asin para may lasa na rin po itong ating suso po. Ara po yung ating langkana. Ginahit na po ni Mami Ari. Nakababad na po sa tubig. Yan tatlo po, naliligo. Totoy!
Hello po. Gusto ko yung malapad-lapad.
Bonso!
Malaki ang
Bonso! Ate!
Hello po kami ng ano nga yun.
Katang!
Bakuli!
Ah, bakuli.
Ito po.
Nakahuli.
Ewan ko sa kanila. Nakahuli kayo, Nini?
Nakain po namin ay Yo!
Ano? Ah, <laughs> may pain daw pong niyog.
Ang gamit po namin panghuli.
Kaya kulong-kulo na po ari, oh. Si Mami po pala nagayat na rin pipino po, oh. Merindahan po. Yan po, oh. Hmm.
Sarap.
Sarap po. Tapos ito pong ano, pang rekado natin yun, oh.
Ano nilagay ko dito?
Sibuyas, luya at bawang.
Di, dito.
Saan ba?
Dito.
Ano yung lagay mo?
Suka, asukal, kaunting asin, paminta.
Hmm, ito po yung timpla nito. Hmm, maganda po, oh.
Yan po, oh. Natanggal na po yung kanyang taloka po, oh. Yung loob po nito. Yung pinakangharang po dito. Yan, takip po. Tapos medyo brown na po siya, oh. Okay na po yan. Naiga na po. Hmm. Ne, rekado. Ayos na po. Iga na po. Lalagyan po natin rekado. Itong ano, bawang sibuyas po, tsaka luya. Yan, naangin na me. Medyo na putok-putok na. Paminta po. Yan. Ne, oh. Yan, gata me. Yan, lalagyan na po ni mami ng gata. Yan po yung pangalawang gata. Dadagdagan pala ng asin niya, ano, baka kulang.
Mamaya na.
Ah, mamaya na.
Dala mo na yung ano.
Okay. Yan lang ka po natin. Lalagay na rin. Para tatakloban po natin mamaya. Ginataang langka na may suso.
Mamaya na natin lagay yung sili. Baka huma-, baka malabog ay humalang.
Para sa pananghalian po. Ay, mamaya na, sa huli.
Hmm. Mahahalangan yung mga bata.
Yan, tatakpan po natin yan.
Ano? Ano masarap?
Takip eh.
Ay, hindi ari.
Bakit?
Awang.
Hindi, ayos na yan.
Ay, sabagay, lulubog pa yan.
Pag yan ay nagpupis ay ayos na po.
Kumulo.
Yan, may takip na po. Ayan po, kulong-kulo na po itong ating niluluto. Oh. Halo-haloin po natin. Para po magparehas ang luto nito. Aray ko, mainit. Takpan po natin ulit. Nang malabog po.
Bali na na po ito. Yung ating pangalawang gata. Luto na po itong ating langka po. Ay lalagyan po natin ng ano, nung unang gata po. Yung malapot, pampalapot po. Pinakang liputok po. Sige, may lagi. Yan po. Konti lang po yan. Pagkakulo po ayos na ito. Halo-haloin lang po natin. Kaya ang sarap po mga kaparmbin, oh. Madalang po tayo makapaggulay na rin langka ay. Ara pong hinahanap-hanap dito ay. Yung ganitong gulay po. Tapos may sili po. Sarap. Yan, lalagyan po sili.
Huwag mong pipisain.
Hindi nga. Yan ay ano lang, pampa bango.
Sarap.
Bango na. Hmm.
Baka hayaan mo muna kumulo ko at ano, baka
Titikman po natin. Ay, sawabe. Panalo na po ang lasa.
Lalagyan mo natin paminta.
Sarap. Meron na. Pagkakulo po nito, ayos na po. Kakain na tayo. Yan, ayos na po mga kaparmbin. Kumulo na po are, oh. Ah. Panalo po ang ating ulam. Oh. Nakaluto na po tayo. At tayo po kakain na. May pipino po dyan, oh. May bahaw po tayo. Yan. Mga pasubo. Hmm. Sarap po. Yan po.
Mm, sarap.
Hmm.
Sarap.
Sarap ano?
Pati gulay, anak. Try mo anak yung gulay.
Gulay anak, sarap.
Andito, dito nilitan.
Hindi dito sa bibig. Dito. Yan. Konti lang. Hmm.
Ganun?
Dito.
Oo.
Hmm. Ba, wala na laman yun eh.
Ay, wala na lang.
Wala na yung isa nun. Sige.
Init.
Hmm. Hmm, labas. Marunong na po si ate. Ganun lang ate. Hmm.
Favorite ko na to.
Hmm. Nagustuhan po ni ate.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan.
Natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka
Ano utoy?
Nandito ka na agad.
Ay, inalpasan utoy iba dun. Huwag na. Doon, tas sa inalpasan natin yan para masimilid yan sa ilog. Ah, si mami po. Nabuyo po. Me. Huwag utoy mo ikalat utoy.
Nahuli po.
Utoy. Huwag mo ikalat doon mo lang siya.
Nahuli po ako. Nagsubo pa po ako doon sa dalawa.
Ang sarap po. Kaya lang po, huwag na huwag pong kakaramihan at mabigat sa tiyan yan. Balikwasan ka na yan pag ikaw ay naparami.
Hindi, hindi nakakain mamaya. <laughs> Gutom pa.
Mabigat po ang langka, pero yan ang sarap po.
May kain sila bunso.
Nagustuhan po ng mga bata.
Ngayon lang, first time nila kumain ano.
Mm-hmm. Ayan po, naligo na uli yung mga bata. Oh. Pagkatapos po ng ano, pagkain.
Mama, padami! Uy! Ang dami na oh.
Ang sarap po ng ano, pipino. Oh. Mm. Ito po. Oh. Are po. Oh.
Improvise lang ang lalagyan. Yung baong gatas ng
Sarap po. Pang alas, ano, panghimagas.
Dito sa FarmVin.
Ang dami kong pinangainan, daddy.
Halika na, sumama ka na at magsaya.